Ano ba, Pepe? Aba, ano ba pinagagawa mo? Nagpapasunto ka. Ano ba to? Pwede ka na?
Pagod na yan, pagod na yan.
Pagod na nga yan. Pero mag-ingat ka. Mag-ingat ka.
Patay mo na yan! Ha?
Ingat pa rin. Iwas. Itumba mo na yan, ha? Itumba mo na yan. Pang-anim na ito. Itumba mo na yan, ha?
Six, seven. Okay lang? Fight!
Yes! Pe! I love you! Panalo kami! Panalo!
Pepe! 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 Tumayo ka, Pepe! Pepe, tumayo ka!
Panalo! Panalo ka, anak! Panalo ka! Panalo!
Talagang ikaw!
Di ba sinabi ko sa'yo maglalabas ng bahay?
Eh, bibili lang naman kasi ako ng ano eh.
Pag may gusto ka, iutos mo na lang.
Eh, nahihiya na nga ako sa inyo dahil ayoko na maging pabigat pa sa inyo eh. Nakikipagtulungan na nga ako dahil ayoko kayo bigyan ng problema pa eh.
Nasaan ang mga hayop na yon? Ako tatapos sa kanila.
Ay, ano ba sa tingin mo yung ginawa mo? Di ba problema yon?
Eh, bakit ba sigaw ka na sigaw dyan? Kung naiinis ka na sa amin, pwede ba hayaan mo lang kami umalis?
Hoy, kung di ko lang inisip sa sasabit ako, ha? Matagal na kitang pinalayas! Matagal na kitang binigay kay Salazar!
Sinasabi ko na nga bang sarili mo lang iniisip mo eh.
Ano? Hoy! Baka akala mo masarap lumangoy sa kanal, ha? Dumaib sa kanyang kababaw na putik! Kung sarili ko lang ang iniisip ko, ha? Hinayaan na kitang basus-basusin!
Sana pinabayaan mo lang kami umalis para wala ka ng problema!
Hindi mo kasi ko naiintindihan, eh. Natakot lang ako kaya ako nagwawala, kaya ako nagsisigaw. Ayoko may mangyaring masama sa'yo. Ngayon kung kailangan lumuhod ako para sundin mo ako, luluhod ako. Ayan! Pwede ba sundin mo ako? Huwag ka lalabas sa bahay!
Parang pelikula!
Wow, pare sa pelikula!
Oo nga! Ang ganda, bagay na bagay kayo!
Pormero! Pormero lang! Huwag niyo akong kalilimutan. Thank you!
Uy!
Bulaga!
Ah, <laughs> anong ginagawa mo dito, anak?
Mm. Di ba po sasama ako sa inyo? Di ba papasyal tayo?
Papasyal, nagpaalam ka ba sa mami mo?
Kay ate po.
Patay na naman ako sa mami mo niyan. Kagigera nga lang sa akin eh.
Daddy talaga. Bakit ganun? Takot na takot ka kay mami. Pero sa kalaban, ang tapang-tapang mo.
Oh, hindi ako takot sa mami mo.
Kung hindi ka talaga takot,
Oh.
halika! Pasyal tayo. Tara.
<laughs> Ibang klase ka rin mga paeklay mo, ha? Sa susunod, mamupupo ka, ha?
Opo, Daddy.
Mm. Mm.
Oh, ah.
Mas mabilis ang kabayo ko sa'yo.
Hindi, mas mabilis tong kabayo ko.
Hindi, ah. <laughs> Oh.
Daddy, oh. Daddy, I love you. I love you, Daddy.
I love you too, anak. I love you very much. Oh. Kiss nga, kiss nga. Mm, kiss mo ako. Mm, uh, sarap!
Sinabi ko na sa'yo. Sinabi ko na sa'yo, kung nakinig ka lamang sana sa akin, di sana buhay pa si Junior! Ikaw ang dahilan ng pagkamatay ng anak ko! Pinatay mo siya, ang pagiging pulis mo ang pumatay sa kanya! Pinatay mo siya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw ang pumatay sa kanya! Ikaw! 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 Ikaw!
Mang Victor.
Oh, Jericho, andyan na pala kayo. Alvin, Tony, kamusta ba kayo dyan?
Mabuti po. Po.
Ayos ba kayo?
Opo.
Opo.
Rosel, Marian, ayos ba kayo dyan?
Mabuti po.
Alala po namin, birthday po ni Junior.
Opo.
Oo, at alam niyo rin, may dala akong ice cream tsaka cake para sa inyo.
Uy, may ice cream saka cake.
Ganito rin naman tayo noong nakaraang taon, di ba?
Opo.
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 Pero kakanta muna tayong happy birthday, ha?
Opo.
Opo.